Trending online ang video ng interaction nina Donny Pangilinan at Kathryn Bernardo. Parehong dumalo sina Donny at Kath sa star-studded wedding nina Robi Domingo at Maiqui Pineda. Ilang beses ngang nakitang nag-interact ang dalawang kapamilya stars sa nasabing wedding, pero ang pinakapinag-usapan ay ang interaction nga nila sa after party.
Nilapitan kasi ni Donny ang todong sumasayaw na si Kathryn at inalok ng soda instead of alcoholic drink. Bet na bet nga ng mga netizen ang nasabing short moment ng dalawa at pinuri pa ang pagiging gentleman ni Donny. Say ng isa, "Let's give it to Donny for being a gentleman by offering Kathryn a soda to, presumably, sober up. She's so cared by the people around her, and it shows." Siyempre, hindi nakaligtas sa mga mata ng netizens ang diumano'y chemistry ng dalawa, pero may ibang DonBelle fans ang umangal agad. Say ng isa, "Let's give it to Donny for being a gentleman by offering Kathryn a soda to presumably sober up. She's so cared by the people around her, and it shows." Siyempre, hindi nakaligtas sa mga mata ng netizens ang diumano'y chemistry ng dalawa, pero may ibang DonBelle fans ang umangal agad. Bagay naman sina Donny Pangilinan at Kathryn Bernardo. Anong problema ng DonBelle? Eh hindi naman sila true. Tsaka single sila pareho. Magkaiba ang napapanood nyo on screen sa totoong buhay. Get over it, kaloka true, pagtatanggol ng isang netizen. In all fairness, may chemistry nga silang dalawa, at paniguradong patok ang pagsasama nila. Kaya naman may ibang nga fan na isinusulong ang Kathryn Donny tandem, ha?
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!